Siya ni Jaja nung una, ayaw niya. Ang balak pa na nga namin nung kami, kami ang aakyat para kay Jaja.
May pinagmanahan ka pala. <laughs> Ayaw, ayaw yun. Joke lang, hindi, joke lang yun. Wala lang yun.
Ano? Video to. <laughs> Ala, tuwan-tuwa si Mamo. Ano ba yan? <laughs> Ma!
May, maiyak ka nga kila Ronald.
Ano, bakit ang layo-layo niyo? Ma'am, video to.
I-video ko rin kita.
Dahil dyan, ikaw na. O, ikaw na nga.
Ikaw na, ikaw na. Oh, Glory Lee, ikaw na.
O, bola ko.
Ikaw na.
Delete mo nga yung video na yan.
Ay, hindi, si Jamie.
Ayoko nga, ma'am.
Kay Jamie naman yun.
Ang taray naman ni Ma'am Panag.
Glo, Glo,
Ma'am!
Ah! <laughs>
tandaan mo to ha, wala na magpapakain na teacher sa'yo ha.
Ha?
Oo nga.
Last na to na may magpapakain teacher sa'yo.
Oo nga.
Oo nga, bakit ngayon?
Kawawa ka naman.
Punta kami kina ano,
Ma'am, ituloy mo.
kina Mary Joy.
Para may ako din.
Ay, na. Oo nga eh.
Ma'am, hindi nga, hindi nga ako magdidib. Ano ba?
Kaya ano, sa twenty-one years old ka na lang. Lalaki ka nga talaga.
Ma'am, huwag yung sobra namang po.
Si Glo, oh, gustong-gusto magpa-video. <laughs> Ayun, si Carlo.
Totoo.
Uy, ano ba yun? Ba't di nyo ginagalaw?
Ang ganda ni Jamie, kahit walang makeup.
Oo.
Ito naman si John Mike. Nandito pala siya.
Nandito kasama pala siya.
<laughs> Ito si Ma'am Panag, kaya lang focus yung mukha.
Sama nyo naman kay Mike.
Huwag naman. Kung sino kaya magbe-makeup sa akin bukas? Kasi naman eh, eh, eh,
Wow. Wow.
Makeup, ma'am? Ako wala din ako.
Emote. Emote.
Ay, tinatanong, tinatanong, tinatanong.
Kunyari, pakit rin muna.
Ako din no pala.
Dapat mag-makeup kayo kahit light.
Ay, hindi ako.
Ay, <laughs> hindi mo, hindi mo. Mamula din ako. Ay, hindi ako.
Masyado kayong serious.
Purple.
Sarap, Glo. <laughs>
Ma'am, ano ba yan?
Pati pag inom, bakit yan?
Kunyari pa.
Kunyari pa. Ito ang commercial ng Shakey's.
Kaya pala kanina, nag, nagsisisi bumaba kami ng jeep.
Ma'am, wala pa.
Katapat niya gwapo. Ano, sabi niya, ano ba yun? Asar naman kayo. Ang gwapo ng katapat ko.
Hello! Diyan bumaba yun dahil janitor yun dyan, Tessie.
Ma'am, hindi.
Ma'am, hindi.
Lumiko eh.
Ang ganda ng suot.
Driver siya ni Araneta.
Hindi ko natitigan yung mukha. Hindi ko alam yung tsura niya eh.
Sabi, paano mo nasabing gwapo?
Eh, kasi maganda yung damit niya.
Teka, parang nawawala na sa usapan si R T P. Hindi na ba talaga? Wala na ba talaga pag-asa?
Ma'am, sumuko na siya.
Sumuko na. Eh di binalik mo na yung relo.
That's good.
Kaya pala hindi mo nasuot yung relo.
Ma'am, hindi. Ang katwiran niya, kasi maliit, maliit yun, hindi ko kita.
Ah, yung relo.
Malaki kasi ito eh.